Tinatanong niya is yung init naman daw nung side ng ating refrigerator. Automatic daw ba mawawala yung init pagka namatay yung ating compressor? Hello guys! Welcome back dito sa JFORD TV. Kamusta kayong lahat? Panibagong video, panibagong tips at kaalaman na naman ang aking isi-share sa inyo. Magsasagot na rin ako dito ng mga tanong mula ito sa ating mga subscriber dito sa ating YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. So huwag na natin itong patagalin guys. Mapunta naman tayo sa next natin na tanong dito. Mula ito kay Alvin. Sabi niya, paano po pag huminto na po yung compressor, automatic po bang mawawala yung init sa two side ng ating ref? Shout out sa iyo Alvin sa pag-comment at pagtanong dito sa ating channel. Tinatanong niya is yung init naman daw ng side ng ating refrigerator, automatic daw ba mawawala yung init pagka namatay yung ating compressor? So, bago natin to sagutin guys is nagbibigay ako ng explanation sa inyo kung bakit umiinit yung magkabilang side ng ating refrigerator. Bakit nga ba umiinit? Dahil andyan na yung condenser na tinatawag. So kung mapapansin nyo dati is yung condenser is nasa likod, yung mga wire-wire na umiinit dun sa likod, nilagay na nila dito sa magkabilang side. So magugulat kayo pagka hindi uminit yan, ibig sabihin hindi na lumalamig yung ating refrigerator, yung ating freezer. Ang refrigerator kasi guys is merong sensor yan na pagka malamig na malamig na is pagka na-reach niya na yung cooling capacity na kailangan niyang ilagay dun sa loob ng ating freezer is nag-automatic yan na nagsha-shutdown or namamatay yung ating compressor. So dun tayo nakakatipid ng konsumo ng kuryente. Nag-automatic shutdown na yung ating compressor. So mangyayari kasi dun is magko-cool down naman yung init ng magkabilang side ng ating refrigerator. Huwag lang tayong bukas ng bukas para mabilis niyang mapuno yung lamig dun sa ating freezer para mas mabilis mamatay yung ating compressor. So Alvin, normal yan dahil andyan na yung condenser. Ang next natin na question dito ay mula ito kay Eric. Sabi niya, same lang po ba ng consume loads kahit one door or two doors? So shout out sa iyo Eric sa pag-comment at pagtanong din dito sa ating channel. Ang tinatanong niya is parehas lang daw ba sila sa konsumo ng ating kuryente sa mga single door at two doors na refrigerator natin. So pag bibili tayo ng mga refrigerator guys, meron tayong makikita na yellow paper or yellow tag. Yun yung energy guide na tinatawag sa harapan ng ating mga refrigerator. So dyan tayo magbabase kung magkano nga ba yung kinoconsume niya daily at yung monthly. Ang gagawin mo lang dyan, tignan mo lang kung mataas yung EEF na tinatawag, ito yung energy efficiency factor niya. Kung mataas yung number na nakalagay dyan, ibig sabihin matipid sa konsumo ng kuryente. So, hindi rin magkaparehas yung konsumo ng kuryente kahit maka-single door yan or two door. So ang single door kasi guys is direct cooling ng mga yan. Nakadirect na na nagpapalamig doon sa ating freezer.
I-compare naman natin dito sa mga inverter or yung mga no frost natin na refrigerator. Comparison natin tong dalawa na to is mas matipid pa rin itong inverter na no frost. Dahil yun nga, na-invert na yung kanyang compressor, at the same time, mataas na yung mga EEF ang mga yan. Pagka gumagamit ka kasi ng mga inverter is umaabot ng 400 pataas yung EEF niya, yung energy efficiency factor niya. Hindi naman ibig sabihin guys na porke hindi na inverter yung ating refrigerator or yung mga single door natin na refrigerator is malakas na siya sa konsumo ng kuryente. Nasa paggamit pa rin natin yan. So ang paggamit ng mga non-inverter na refrigerator guys is itaas nyo lang yung thermostat. Pagka mataas na yan, pag malamig na malamig na, pwede na tayo mag-adjust. Nakadepende yan sa nilalagay natin dun sa ating mga refrigerator. Kahit non-inverter yan guys, meron pa ring auto sensor yan na pagka na-reach niya yung cooling capacity na kailangan niyang ilagay dun sa ating mga refrigerator or dun sa ating freezer, is nag-automatic shutdown po yan. Kaya ang payo ko sa inyo para makatipid tayo sa konsumo ng kuryente kahit inverter or non-inverter yan, huwag tayong bukas ng bukas ng ating pinto ng ating refrigerator para makatipid na rin tayo sa konsumo ng kuryente. Punta tayo sa last natin na question dito. Mula naman ito kay Laron. Sabi niya, JFORD TV, tama po ba yung turo ng mag-deliver gabi lang daw pwede i-max yung temperature? So, shout out sa iyo, Laron. Ang mga refrigerator kasi natin guys, lalong-lalo na kapag brand new or kadi-deliver pa lang dun sa bahay nyo, is ipahinga nyo kaagad kahit 5 oras. Ganito ang gagawin nyo pagka bagong bili yung ating refrigerator. Ipahinga nyo yung refrigerator natin ng kahit 5 oras na nakatayo. So sa ganung paraan kasi guys, pwedeng naalog yung langis ng ating mga compressors, pababain muna natin yon. Pagka umabot na ng 5 oras na nakatayo at nakapagpahinga na siya, ganito ang gagawin mo Sir Laron. Isaksak mo siya ng walang laman, naka-high. Huwag lang yung gabi, yung sinasabi na nag-deliver na gabi mo lang i-high. I-high mo siya para mas mabilis na umandar yung ating compressor. At the same time, magpalamig dun sa ating freezer. Pagka malamig na malamig na, kapain mo dito sa magkabilang side kung umiinit. Pagka umiinit yan, pwede ka na maglagay ng ating kailangan ilagay dun sa ating refrigerator. Dahan-dahan pa rin ang paglagay dun sa ating loob ng freezer para hindi pa rin mabigla dahil sa init, mga nilalagay natin, i-absorb kasi yan ng ating compressor. Wala po yan sa gabi, Sir Laron, sa pag-adjust natin ng ating temperature. Pagka malamig na malamig na, pwede naman tayo mag-adjust sa low or sa medium dun sa ating temperature. Ibase natin ito sa laman ng ating refrigerator. So pag halimbawa, konti lang naman yung laman ng ating refrigerator is kahit i-medium mo lang or low yung ilalagay mo dun sa temperature. Ayun lang guys, sana meron na naman kayong napulot na aral dito sa video na to. Kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video.
Nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like, i-share mo na rin para makita ng mga kaibigan mo, kamag-anak mo na may problema sa ganitong problema ng kanilang mga appliances. Kung may mga katanungan ka din about sa mga appliances nyo, mag-comment ka lang dyan sa comment box dyan sa baba para pag makita ko, ay gagawan ko din ng video na tulad nito. Maraming maraming salamat guys sa panonood at tapos mo na naman itong video na to. Mag-iingat tayo palagi. God bless. Peace out.